At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Isang araw na punong-puno ng pagpapala at mga tagumpay sa inyong lahat. Sa araw na ito, nais ko pong ibahagi sa inyo ang limang W ng pagtatagumpay. Ibig sabihin po, five W, five ways how to win. Sabi po ni David, siyang haring hindi natalo kahit kailan sa labanan. Sabi niya sa may Psalms one hundred eight, verses one to two, at saka sa Psalms fifty-seven, verse seven to eight, My heart is fixed, O God. My heart is fixed. I will sing and give praise. Awake, psaltery and harp. I myself will awake early. Ang number one W po na gusto kong ibahagi sa inyo ay waking up early. Sabi pa po ni David sa Psalm sixty-three sa may verse one, O God, you are my God. Early will I seek you. My flesh, my soul thirsts for you, and my flesh yearns for you in a dry and weary land where there is no water. Mahalaga po ang paggising ng maaga. Kung sakaling kayo po ay night shift o kaya ay graveyard shift, ang ibig sabihin po ng waking up early ay mag-prepare ng mas maaga. So hindi ho mahalaga kung kayo po'y panggabi o pang-araw. Ang mahalaga po, maaga tayong nagpiprepara. The second W is none other than walking. Physically, siyempre, to maintain good health, we need to wake up early, we need to walk. Spiritually po, ang sabi din ng Bible, let us walk in the Spirit so we will not fulfill the lust of our flesh. Galatians five verse sixteen. Ang sabi rin po ng Second Corinthians five verse seven, walk in the walk by faith and not by sight. At sabi rin po sa may First John chapter one verse seven at saka sa may Ephesians five verse eight, we must walk in the light because we are the children of light. Sa may Second John naman po, chapter one din, kasi uh, nakalagay din po doon, ang paglakad naman, walking in the truth.
So ang paglalakad ay mahalaga, both physically and spiritually. Number three W is none other than working. Sa Second Thessalonians three verse ten, ang sabi po doon, sino mang hindi magtatrabaho, whoever will not work, will not eat. Yun ang sinabi ni Apostol Pablo. So mahalaga po ang magtrabaho. You see, kahit W po na trabaho, mayroong washing, naglalaba ng damit. May watering, ibig sabihin, nagdidilig. Marami po ang, uh, trabahong pwedeng gawin sa araw-araw. We must not be idle para nang sa gayon tayo po ay maging fruitful and successful. So alam niyo na yan, pagdating po sa working, especially when we work for the kingdom of God. Number four na W po is none other than worshiping. Of course, we need to worship God every day. Kasi po, nabubuhay tayo para sambahin ang Panginoon. That's our number one purpose. It is to worship Him. At ang mga alagad, mula po nung umakyat ang Panginoon sa langit, ang hindi po nila tinantanan din na gawin ayon sa may Luke chapter twenty-four, sa may verse fifty-one, fifty-two, ganun po ay sila po'y sumamba at bumalik sa Jerusalem ng may kagalakan. So kailangan araw-araw sumamba po tayo sa Diyos. John chapter four, verse twenty-three, ang hinahanap ng ating Ama sa Langit ay ang sasamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan. Maging buhay po natin ang pagsamba. Yan ang ating paghinga sa araw-araw. Number five, last but not least, ito po yung madalas na ninineglect ng iba. Number five W is none other than witnessing. We must learn to witness every day of our life. Naku po, kahit saan po kayong marketplace, kahit kayo po ay nasa school, pumapasok pa, o kahit saan po kayo nagtatrabaho, na kahit saan po kayo neighborhood nakatira, make sure na maging bahagi ng inyong buhay ang pagbabahagi ng salita ng Diyos, ang pag-witness patungkol po sa ating Panginoong Hesukristo. Nang sa gayon, marami pa pong mga maligtas na kaluluwa at madala tayong mga tao sa kaharian ng Diyos. So yung limang W na yan will assure you of everyday success and victory. Nawa, may napulot po kayo at sa araw na ito, ina-assure ko po kayo na kayo po ay sigurado ng tagumpay pag yan ay in-apply mo, in-apply ninyo sa araw din mismong ito. Bukas, sa mga susunod pa, araw-arawin nyo po yan. At ang pagpapala at ang tagumpay ay mapapasa inyo. Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos sa langit, nagpapasalamat po kami sa inyong mga salita na aming tinanggap sa araw na to. Nawa itong five W ng tagumpay at pagtatagumpay ay aming maisapamuhay nang sa gayon, Lord, Araw-araw din, mapuno kami ng pagpapala mula sa iyo. Naniniwala kami, Lord, hanggang sa huling hininga namin, marami pa kaming mga dadalhing tao sa iyo na maliligtas at maglilingkod din. Salamat po, O Diyos. Kami po ngayong oras na to ay walang ibang gagawin kundi ibalik na sa iyo ang lahat ng papuri, pagsamba at pasasalamat. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. In Jesus' name, Amen. God bless you all!
Naranasan.